Hanga ako sa mga babaeng masipag. Para sa kanila, dapat walang nasasayang na oras. Kailangan productive at kapaki-pakinabang ang lahat ng mga ginagawa. Oh, ganyan ba kayo mga Mars? Sa Bible, isa ito sa mga characteristics ng isang babaeng marangal. Ganito ang description sa kanya sa Book of Proverbs. She seeks wool and flax and works with willing hands. She is like the ships of the merchant. She brings her food from afar. She rises while it is yet night and provides food for her household and portions for her maidens. Sipag, di ba? Naghahanap daw siya ng tela at ginagamit niya yung kanyang mga kamay. Siya mismo ang gumagawa ng mga damit para sa pamilya. Nung panahon na wala pang mall <laughs> o online delivery, ay kayod talaga kung gusto mo ng maayos sa damit. At yung iba niyang mga produkto, kinakalakal niya. At pag kumita na, nag-uuwi siya ng pagkain mula sa malayong lugar para sa kanyang pamilya. Madilim pa, gumigising na siya para maghanda ng makakain ng pamilya. At hindi daw niya nakakalimutan na pakainin ang kanyang mga kasama sa bahay. Masipag na, maalaga pa. O, gusto niyo bang maging ganito? Pray tayo. Lord, tulungan niyo po ang aking mga kapatid na sumusunod sa panalangin na ito na maging katulad ng marangal na babae sa Book of Proverbs. Masipag, maagap, maalaga, hindi natatakot sa trabaho. Tinatanggap ang bawat pagkakataon para maging productive at maging pagpapala. Mangyari nawa ang inyong kalooban sa buhay nila. Ito ang aming dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.